Na-identify na daw po yung uploader ng video kung saan nga ay pinatigil daw yung daloy ng trapiko dahil dadaan, tatawid daw yung isang buwaya. Ay, I mean, ang binanggit kasing pangalan, Sara Duterte. VIP daw. Okay. So binanggit ng pulis na si Sara Duterte yung dadaan. Saglit lang daw yung pagpapatigil ng daloy ng trapiko dahil nga tatawid lang daw yung buwaya. Ay, si Sara Duterte pala, ibig sabihin. So, na-identify na daw yung uploader. Yun ata yung unang concern na itong mga kapulisan, yung uploader. Dahil kuno nga ay mukhang posibleng makasuhan. Hinahanapan daw ng posibleng maikaso. Ayan. Dito sa atin napakahilig ng mga taong hahanapan kita ng pwedeng maikaso. Okay? Talagang gagawa ng paraan para may maikaso. Pero sa ganang atin nga, etong uploader na ito ay siguro simpleng mamamayan lang na nairita ng konti sa traffic at gustong malaman kung bakit nga ipinatigil dahil siguro walang advisory, 'di ba, nung araw na yon na ipasasara yung Commonwealth Avenue. 'Di ba, nasa punto naman yung uploader na yon, na-identify na daw. Yun. Matindi. Alright. Sa halip na unang or magbigay ng pahayag kung sino yung totoong VIP na yon dahil yun nga, itinanggi naman ni Sara Duterte, ng kampo ni Sara Duterte, na hindi daw siya ang nagpatigil ng daloy ng trapiko sa Commonwealth nga. So dapat ang unang statement na itong Holy Spirit Police Station, sana kahit papaano ang inuna nila ay yung or kung sino yung totoo, kung sino yung VIP na yon, hindi yung uploader dahil wala tayong makitang mali sa ginawa ng uploader. Okay, tignan natin. Meron kasing komento ang isang netizen dito. Ito yon. Raps for what? Yung mismong pulis ninyo nagsabi kung sino yung papatawirin. Also, bakit tahimik pa rin kayo kung sino nga iyon? Sino ba talaga yung VIP na yon? Nagkamali lang ba yung pulis sa pagbanggit kay Sara Duterte? Dapat daw ang unang ginawa ay klinaro. Klinaro kung sino yung VIP para maging tugma doon sa pahayag ng kampo ni Sara Duterte na hindi nga daw siya, wala daw siyang kinalaman sa pagsara ng Commonwealth Avenue. Nagkamali po siya. Okay, or ganito daw dapat. Ang tinutukoy po ng pulis namin na VIP ay si blank. Okay, napakasimple, di ba? Ang ganda ng kanyang post na ito eh. Dapat tukuyin kung sino yung VIP at sabihin na nagkamali. Pero bakit hindi mabanggit yung VIP?
Nagkamali po siya. We hope this clarifies and rectifies the mistake. Dahil yung pulis daw na yon na makikita natin sa video na nagsasabing sandali, tatawid lang daw si Sara Duterte. Ang pagkakaalam natin ay natanggal na daw sa pwesto. Or baka naman bali-balita lang yon, di ba? Posibleng ganon. Pero, nako, yung uploader pa talaga ang minasama na itong mga hinayupak na ito. Mantakin mo ha, ang kanilang rason ngayon ay dahil daw etong uploader nga ay isang kritiko ng mga Duterte. Ayan. Para namang hindi kayo kritiko ng opposition. Para naman kayong hindi kritiko ni Atty. Leni Robredo at ng marami pang iba sa opposition. At di hamak na mas matindi yung ginagawa niyong kasinungalingan. Dito walang makikitang fake dito ah. Dahil binanggit mismo ng pulis na si Sara Duterte yung tatawid. May kapangalan? At bakit? VIP ba yung kapangalan din ni Sara Duterte? Natural, alam na natin kung sino yung Sara Duterte na tinutukoy. Okay?